Samantala, sa karagdagan pa nating mga balita sa araw na ito ng uh, Lunes, pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa ating uh, o mula sa himpilan ng D C J O, ang Spirit F M, C M N, Baler, Aurora.
C M N Live Nationwide.
George Balbero, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Puspusan ngayon ang mga proyektong pang-infrastruktura na naglalayong mapaunlad ang turismo sa bayan ng Dinalungan sa Aurora. Gaya ng rehabilitasyon at pagsasaayos ng dinarayong Bulawan Falls ay pinondohan ng tatlumpung milyong piso. Target ngayong taon na matapos ang pagsasaayos ng bagong mukha nito upang mas lalong kaaya-aya para sa mga darayong turista, lokal man o banyaga. Bukod dyan ay inumpisahan na rin ang konstruksyon para naman sa bagong pangturismo sa lugar na tatawaging Dinalungan Boulevard. Ang proyekto ay may sukat na three hundred twenty meters malapit sa dalampasigan mula sa poblasyon ng bayan hanggang Barangay di Baraybay na pinondohan naman ng limampu't limang milyong piso. Ayon sa lokal na pamahalaan na magsisilbi itong pasyalan, kainan at iba pa kapag mata- natapos na ang naturang proyekto. Maglalaan din ng livelihood program ang L G U para naman sa mga residenteng nagnanais na magnegosyo kung sakaling buksan na ang kanilang Dinalungan Boulevard. Ang uh, pagpapaunlad ng turismo sa lugar ay suporta- o suportado at pinondohan ni na Congressman Romel Angara at Senador Sonny Angara. Dahil dyan ay lubos ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Manuel Torres, sampu ng kanyang mga kasamahan sa Sangguniang Bayan ng Dinalungan. Mula rito sa D C J O, Spirit F M, C M N Baler Aurora, ako si George Balbero nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, George Balbero, mula po naman sa himpilan ng Spirit F M, C M N Baler, Aurora. Samantala,